Pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas, mayong adlaw, Mindanao. Makakatanggap na ng kanilang S I A or ang Health Emergency Allowance ang may apat na libo tatlong daan mula sa pitumpu't apat na mga government at mga private hospital sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao. Kinumpirma ito ni Minister Doctor Kadil Jojo Sinolinding mula sa Ministry of Health B A R M M na ayon sa kanya, Nobyembre onse, twenty twenty-four ang release ng H E A kung saan kabilang sa mga makakatanggap ay yaong lahat ng mga essential at lahat ng mga non-essential health volunteers regardless sa kanilang employment status na nagsilbi noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Halagang tatlong libo hanggang sa siyam na libong piso depende na sa risk degree ng kanilang trabaho kagaya ng low risk, moderate at high risk. Samantala, tuloy-tuloy ang Bakuna Eskwela sa buwan ng Nobyembre twenty twenty-four para sa grades one, four at seven sa mga pampublikong paaralan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Payo ng Ministry of Health B A R M na huwag hayaang mabiktima sa mga fake news tungkol sa bakuna at direktang makipag-ugnayan sa mga health centers ang mga magulang para sa tama at tumpak na impormasyon at takda ng mga pagbabakuna sa mga paaralan. Willieh Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.